anak ang mag-payback sa mga magulang. Oo, responsibilidad ng mga anak ang mag-payback sa magulang. Pero hindi naman ang binabayaran mo pera eh. Wala kang eksaktong halaga yun eh. Ang tawag doon, utang na loob. May mga bakterya na kapag uh, nag-exist yung bakterya na yun, eh wala nang pakialam yung magulang nila sa kanila. Wala na pakialam yung mga anak dun sa mga magulang ng mga bakterya na yun. Pero ang tao, pag pinanganak ka sa mundo, dun pa lang sa panahon na pinagbubuntis ka, it takes nine months. Na pwede ka namang ipalaglag ng nanay mo eh, pero di niya pinili ipalaglag ka. Tapos dun sa panahon na pinanganak ka sa mundo, hindi mo pa kayang tumayo sa sarili mong mga paa. Kailangan pa kakargahin ka, pakakainin ka, dadamitan ka, bibiisan ka, lilinisan ka. Tapos it will take you somewhere around 16 to 18 years para lang makakilos ka sa sarili mo, nakaya mo na sa sarili mong buto-buto. Tapos hindi ka tatanaw ng utang na loob sa magulang mo. Yun lang pinaka-naka sa mundo, enough na para tanawin mong utang na loob sa magulang mo.